Kumusta mga kapatid? Eto na naman kami!
Yun oh, kumusta mga kapotpot? Short ride lang tayo ngayon. Ang pupuntahan natin sa Mua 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 Mua. So ang gagawin natin doon, maglalaps tayo. Maglalaps tayo sa Mua. Pero laps, hindi yung mag-iikot-ikot doon na nakabike ha. Ang laps natin ngayon, lapang. <laughs> Lalapang tayo doon dahil ngayon ay birthday ni Sir Noel Pagia. Ayun nga, so birthday ni Sir Noel ngayon. Hindi niya alam na pupunta kami doon sa Vikings kung saan sila mag-lunch nung mga kapamilya niya. So, happy birthday Sir Noel! More birthdays to come!
Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you!
Hi, Daddy Noel. Happy birthday pala. And yun lang. <laughs>
Oh, happy birthday Sir Noel! Papunta na kami dyan, di mo alam! <laughs> Alam niya si Sir Noel, kaya kami magkakakilala niyan. Dahil lang din sa bike. Actually, halos lahat naman sa Team Apple eh. Bukod kay Charles, kasi si Charles dati kong katrabaho. Pero all the rest, puro mga sa bike lang kami nagkakilala sa ride. So balik tayo kay Sir Noel, bakit ba buong Team Apple sinasabi ko? So si Sir Noel, nung nakilala ko yan, nung nagkasama kami sa ride, wala pang Team Apple noon. Ang pangalan pa ng team namin, Team Bicol. Kasi kakatapos lang namin mag 2-day Manila Bicol ride. No, 20 kami. 2 days yung ride na yun, pero ang kinalabasan nun parang 3 araw din. Kasi yung third day namin, nag-ikot-ikot kami sa Bicol. Tapos yung pinaka fourth day namin, yun yung nakasakay na kami sa bus pauwi ng Manila. Pero hindi kasama si Sir Noel dun sa Manila Bicol ride na yun. Kaya balik ulit tayo kay Sir Noel. So, pagkatapos ng Manila Bicol, sobrang tuwa ng mga kasama namin sa ride. Nagbalak ng parang follow-up ride. Manila to Baguio naman. Yun, doon na namin nakasama si Sir Noel. Yan, nung unang sama ni Sir Noel sa ride, naka road bike yan. Tapos nagulat ako kasi kahit malaki yung build ni Sir Noel, bumabakbak yan doon sa Tarlac. Ang bilis, actually nauuna siya eh. Tapos naghihintay na lang sa stopover. Actually kahit pati doon sa paakyat ng Kennon Road, isa siya sa mga unang umakyat papunta ron sa Lion's Head. Nagantay na lang sila doon. Kaya inabot na kami ng gabi. Medyo marami rin kami noon eh. Siguro mga nasa 18 din kami, 18 na siklista.
O mga 15? O 13? <laughs> Ewan ko, di ko maalala. Basta marami kami nun. So, tapos nun, ayun, sunod-sunod na yung mga rides na magkakasama kami ni Sir Noel. Nagpunta kami Pagudpud, tapos nagpunta rin kami Buscalan. Yung mga unang beses na magkasama kami ni Sir Noel sa ride, halos puro multi-day ride yun. Kaya <laughs> solid din talaga eh. Sayang lang no mga panahon na yun, hindi pa ako nagvo-vlog nun. Pero meron ako mga mangilan-ngilang pictures tsaka videos na natabi sa mga ride na magkakasama kami noong una. Tapos yun nga, ang pinaka-notable na ride na magkasama kami, yung Bicol syempre. Dahil yun, nagvo-vlog na ako noon eh. Tapos lahat na eksena, na-document natin, halos lahat. Kaya, so tapos magmula nun, ayun na, ito na, sunod-sunod na yung mga rides namin. Lagi na kasama si Sir Noel. Andito na tayo sa Monumento, Caloocan. Monumento Station ng LRT, ayan no, haba ng pila. Hindi ako makatakbo masyado mabilis, basa yung kalsada eh. Magpuputik dun sa likod. Pero may dala naman ako extra t-shirt. Kaya lang <laughs> nakakano ngayon eh. Wala ako sa mood ba ngayon magdungis ng katawan eh. Nandito tayo sa medyo tuyo. Yan. Naku, medyo umaambon-ambon na ng konti ah. Doon tayo sa ilalim mismo ng LRT pumwesto. Para walang ambon. Kumutang dalawang to, kung kailan pumasok ako rito, saka naman sila lumabas doon. Ayun oh. Ay, salamat banda rito. Medyo ano na. Medyo tuyo na yung kalsada. Pero may drizzle ng konti. Ayun oh, pumapatak-patak ng konti yung <laughs> pasok tayo dito, papuntang Abad Santos. Mas maganda kalsada rito eh. Mas marami nga lang stoplight. Pero ganoon din eh, pag dito naman sa kabila, papuntang Blumentritt, matraffic naman dyan. At least dito maganda kalsada. Saka mas maluwag.
Di ba ikaw si ano?
Mga artista.
Gio!
Gio? Pa-picture naman, idol na idol kita eh.
Bye!
Hoy, oo nga pala. Nag-notify daw sa Facebook ni Charles. Birthday din ngayon ni Gio Jalalon. Jen, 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 jen.
Happy birthday to you!
Happy, happy, happy birthday.
Happy birthday to you!
Hello, day, happy birthday.
Happy birthday!
Happy birthday, Gio Jalalon!
Happy birthday, Master Gio Jalalon! Gaya ka naman, mabuhay ka hanggang gusto mo!
Dito nga pala sa Abad Santos, ang kwento ni Sir Noel, dito siya lumaki. Banda dyan sa unahan, nakalimutan ko yung street eh. Pero yun nga, yung kaya tinatawag namin siyang Boy Rampa, kinukwento niya sa amin nung araw, BMX pa yung gamit niya. Siya raw yung rampador sa tropa nila. <laughs> Inaabang-abangan siya ng mga tropa niya pag bibili daw siyang ulam. Dala niya bisikleta, hahanda na raw ng mga kaibigan niya yung mga rampahan. Tapos may hihiga pa raw sa kalye, tapos rarampahan niya raw yun. Kaya siya Noel Rampa. Tawid tayo ng release ng PNR. Yun, pabinondo na kami. Si Doc pala, since galing sa Muntinlupa, eh, siyempre hindi na siya tatagpo sa amin. Magdadala lang siya sa sasakyan, papunta roon sa MOA. Ang gamit ko palang bike ngayon, gravel bike. Yung hybrid natin, hindi ko pa rin natadala sa bike shop eh. Maraming kailangan kumpunihin dun. So, yung road bike naman madumi. Nag-ride kami kahapon sa Tagaytay. Tapos hindi ko pa nalilinis. So, gravel bike tayo. Si Sir Ronnie naman, naka full sus ngayon. Tama-tama, bagay na bagay kasi may dala siya ngayon Batman costume eh. Tapos si Charles yung hybrid with butterfly handlebar. Binondo! Uy, nasiraan siya sa gitna. So, dire-diretsuhin lang natin Juan Luna. Hanggang dun sa may dulo bago pagkaliwa natin, papuntang Jones Bridge yun. Sarap ng ligo nila ron, no? Nakakaingit ah. Ha, pagkara natin dito, Jones Bridge na yan. Ang ganda talaga dito. Hindi ako nagsasawang tignan tong arko na to eh. Lalo yung Jones Bridge, syempre. Tsaka yung arko dyan sa likod oh. Mas maganda to sa gabi pag bukas yung mga ilaw.
Oy, time check, 10:28. Medyo maaga-aga pa kami ng konti. May dadaanan daw tayo mga kapotpot dito, sabi ni Sir Ronnie. Dito sa may Intramuros. Ah, dinalaw namin si Sir Cristobal eh. Oh, kaya lang wala yung mga kapotpot na katropa niya.
Shout out sa Team Papa Jack ng PSPG, VIPD, lalo na lang kay Kwan, yung founder namin, Sergeant Rojo.
Ayun, may naabutan pa tayong kapotpot dito. Si Sir Arthur, galing pang GenSan to. Seaman na basta sasampa na siya eh. Natsyempohan tayo dito sa may ano, tapat na Intramuros.
Ay, pa-shoutout ako kay sa asawa ko si Carlota, kay Lotlot, sa mga Morba bikers sa GenSan, sa mga nakakasama ko diyan, papuntang Pau-Pau, mga GenSan bikers. Dito ako ngayon sa Manila, nakita ko si Ian How. Buti na abutan. Thank you, sir.
Roxas Boulevard na kami. Luwag ngayon ng Roxas Boulevard ah. Bagay, tanghali na, naubos na yung mga siklista. Pero meron pa mga tao sa kilometer zero. Oy, delicates. Mukhang umuulan na banda dun oh. Halaka. Halaka, halaka. Ayun oh, kita rito. Bandang MOA, umuulan. Inabot kami ng ulan. <laughs> Silong muna kami. Wala kaming dala pamalit na damit, t-shirt lang. Pamalit na t-shirt meron. Pero iningatan namin kasi baka mabasa yung mga short namin eh. Pwede na siguro. May ambon-ambon pa konti pero pwede na yan. Laban na to. Sisilong na lang ulit kami pag lumakas-lakas pa ulit. May pumapatak-patak pa eh oh.
Sewerage treatment plant pala yung tinatayo na yon. Ayun, no, tapos na yata eh. Solar powered sewerage treatment plant. Kala ko dati parang billboard na malaki. Pasok tayo dito sa CCP Complex, papuntang MOA. Yan sa gilid na yan, masarap din tumambay dyan eh. Marami nagfi-fishing dyan. Tapos bandang dulo, meron dyan yung lollipop na tinatawag sa may palisok. Tapos na sila magmamwa chup chup. Si Sir Noel, nakita kami! Ayun oh. <laughs>
Respect!
Eh, Tagaytay!
Babawi ako!
Babawi ito eh. Kita. Ah. Saan punta? Ha? Ah, okay. Ah. <laughs>
Sakay na kami dyan!
Oo nga eh, putik-putik na.
Pupunta na ano, kuha ng ano.
Ingat sir. Oh.
Tawa na tawa eh. Hindi pa niya natali.
Kasali daw siya, hindi niya alam. Kasali talaga siya. Pupuntahan namin sa birthday niya, ayaw pa rin sabihin. So, surprise. <laughs>
Ano? Ano gagawin natin yan?
Ah, wala eh. Doon talaga punta natin eh. Tara.
Maabutan niya na si Doc doon.
Okay lang. Kalahin mo, nakita pa kami. <laughs>
Ang lakas makaamoy ni Sir Noel.
Tara, tara. Sakto pa eh, no?
Let's go.
Sakto pa. Andito tayo mismong minuto na dadaan siya.
Trabaho.
<laughs> Nakakatawa.
Hindi ka nagulat, pero
Hi! Hi! Oh, Sir Noel. Pagtatawanan na lang natin pag napanood natin sa video. Sabi ni Sir Noel, kala mo di ko kayo maamoy ha. Hindi pa rin niya pala kami naamoy. Pero sa amoy na amoy namin. Ay! Yun ang linya namin sa kanya mamaya. Kala mo di ka namin maamoy ha. Ayan na, MOA!
Mama.
Ayun na, moment of truth na. Magkakaalaman na kami na Sir Noel. <laughs> Trabaho pa ha? Hi! Bakit? Kala mo, ang daming pagkakataon na pwedeng dumaan siya ron saglit lang. Tapos nagkataon pa nandun din kami. Kalahin mo nga naman no. Kalahin mo yun. Palit na muna kami damit dito. Palit ng t-shirt. Medyo naputik-putik yung likod ko eh. Si Charles hindi kasi meron siyang carrier dun eh. Ako kailangan ko magpalit. Nagpost pa si Sir Noel sa Kapotpot Tambayan FB group oh. Spotted, tatlong alamat gumagala sa ulanan. Same picture namin. <laughs> Hindi niya alam, papunta kami sa birthday niya. Okay na. Ayan na, ano na kami. All black na kami. At teka, teka, di ba pala natin napapaalala yung matandang kasabihan?
Oh.
O, ngayon na namin gagawin. Huwag kakalimutan ang kasabihan ng mga Kastila.
Mag-comment, mag-like, mag-share, at mag-subscribe.
Walang share.
Ang bihira naman oh. Ay, cut, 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 cut. Okay. Ang mag-comment, mag-like, at mag-subscribe ay suswertehin. Ang di mag-skip ng ad. Ang bihira naman oh.
Ang di mag-skip ng ads ay
Mas lalong suswertehin! Woohoo! Di mag-skip ng ad. Ang di mag-skip ng ad. Ang di mag-skip ng ad.
Ayan na, magkakaamuyan na ulit. <laughs> Malamang nakita na tayo nandito. Hawa na, baka nakita niya, oy, bakit may bike doon?
Uy! Oh! Uy! Uy! Di ba ikaw yung doktor?
Hindi.
You are sky.
Happy birthday, Daddy Noel!
Kay sir po muna tayo bago pumasok. Wala naman pong birthday celebrate today.
Meron yung, actually surprise yung pagdating namin. Hindi niya alam eh.
Hindi niya alam.
Oo.
I will assist you na lang po.
Ha?
Hindi niya alam.
Si anak ni Kaitan, no? Naghuhugas. Hello. Ito. <laughs> Ito ako.
Dito ka sir, upo ka dito, ganyan oh. Kasi yung gulat, nagulat, nagulat. Uy!
Dito po yung restroom. Ay,
Ay! <laughs> Oh! Uy! Nandito ka! <laughs> Hello, happy birthday to you!
Grabe ah.
<laughs> Tatrabaho ah! <laughs>
Sinurpresa ko rin kayo, no?
Ha?
Okay mo po.
Dito sila, dito ka na Papa, palit kayo ni NJ, dito na si NJ.
Ba yun?
Ano? Trabaho.
Tatrabaho ka pala ha?
Wow ah. Ikaw talaga ah.
<laughs> Dito ka, Papa.
Kaya pala may...
Timing na timing eh.
Dito kayo.
Yung pagdaan namin dun, yung dinandaanan niyo eh.
Ba yun?
Sakto eh. Dito ka na, dito ka.
Hindi sinasadya. Nagkataon nga.
Jay, dito ka na sa katabi ko. Yan sila.
Dala ko, dala pang ano oh.
Tago ka na.
Ko alam yan ah.
Wala siyang alam. Sabi sa inyo, wala siyang alam. Alam, kaya kanina sabi niya, bakit ba ako nagbibihis? Sabi ko, bihis pa ako.
<laughs>
Sabi ko.
Ano sa'yo, tatagaytay ko eh.
<laughs>
Oo nga, tatampo pa ako eh.
Tatampo pa. <laughs>
Hindi ka kasama.
Ano yung pagkain ko?
Dito ka nga, para tabi kayo dito si MJ.
<laughs>
Ito yung ano niya.
Ano? Doc!
<laughs>
Hindi ko alam yan. O, ayan o, kinakilala kayong dalawa. Oh.
Ah.
Ang gulo daw namin.
<laughs> Ang ingay daw eh. Happy birthday, sir.
Ang ingay eh.
Doc!
Buti nasabihan kami. Dito kami nag-aabang eh. Nasa kabila.
Ako naman ang pinagmulan niyo ah.
Doon ka pala lalabas.
Ha?
Nagtatampo na nga. Bakit daw pupunta kayong Tagaytay? Hindi siya nasabihan. <laughs>
Grabe.
Ah, nagbalat pa ba? <laughs> Pinatsaba ko lahat yan. <laughs>
Eh, lalayo pa niyo ah.
Oh.
Pero wala kayong lakad ngayon talaga.
Ito.
Ito lang talaga. <laughs> Matagal ko na sinabi sa kanila yun bago kayo pumunta ng Batangas.
Ganun ba yun?
Oo.
Oo, di ba? <laughs> Pinagme-message ko isa-isa yan.
Si Doc oh. May dalang basuka si Doc oh.
<laughs>
Yung bike natin.
Ah, okay.
Oo, Papa.
Ganun pala sistema ngayon. I-scan mo to para umorder ka.
Kumain ka na, dami mong ipagkain.
Sir Noel, hindi ka na nagtatampo.
Ganyan.
<laughs>
Ay, nagulat ka, sir, nagulat ka.
Oo, nakita ko ba yung tatlo? May ride. Sabi ko, ah, di ba hindi naman kasama si Doc eh.
Hindi mo alam, nandito si Doc. <laughs>
Dito pala ilalagay yung face mask. Kala ko kanina dyan kasusuka. <laughs> Buti sinabi ni ate. Ate, salamat ah. Oo naman.
Oh, wala sila.
A few moments later.
Oh, kain pa?
Kain pa? Ayaw na. Ubusin mo yan.
Tawa ko. Tsoko na ako. Tsoko na.
Ubusin mo yan.
Birthday pa.
Ay.
Kaya lang, torture, torture.
Tingnan yung mga beer nyo.
Mag-comment, <laughs> like, mag-subscribe. Ay suswertihin ang di mag-skip ng ad, mas lalong suswertihin. Ang di mag-skip ng ad, ang di mag-skip ng ad, ang di mag-skip ng ad. Ah! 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 Hindi ako nainom. <laughs>
Ikaw po ito.
Hindi ako nainom. Nabike lang eh. Nakain lang. Wala mo nang ginawa.
Hello, eksena eh.
Ayun na, tapos na kami maglaps dito sa Vikings. Maglaps as in lapang. <laughs>
Picture tayo doon sa aming pagkain para kasama si Doc.
Hindi, kayo muna.
Eh, hindi tayo ikot sa likod.
Ikot pa kayo sa likod.
Wala ko, may diba?
Hindi kayo, tayo namin siya.
Ah, oh. Ah, pala eh.
Tayo natin siya.
Diyan lang naman yung mga yan eh.
Oo, dito lang. Lakad na kayo doon.
Ah.
Tayo.
Oo nga, oh, tara.
Titigil na hindi natin tapos yung multiple exposure.
Ikot-ikot pa, lakad-lakad pa, busog pa eh.
Ano, Chay? Dito ka muna.
Ha? Lakad lang. Banding-banding.
Briefman! Where are you, Briefman? Hinahamon kita, Briefman! Magpakita ka, magtutuos tayo muli, Briefman!
Hinahanap si Briefman. Hinahanap si Briefman. Nasaan kaya si Briefman? Pero walang dalang brief si Briefman. <laughs>
Briefman, nasaan ka, Briefman? Nandito yung kalaban si Batman!
Ay, wala kaming dala sticker ngayon.
Wala, naubusan tayo sticker.
Oo. Naki-birthday lang kami. Birthday ni Sir Noel. Happy birthday!
Lagi kain lang.
Okay. Eh, mga kapotpot tayo andito, oh.
Busog kami, busog, busog.
Sir, sir.
Ay.
Sir yan.
Ay.
Sir, pwede mag-picture. Pwede mag-shoutout, sir?
Pwede, pwede.
Shoutout pala sa anak ko, Amara Pay. Paglaki mo, papanood ko sa ito. Shoutout din sa asawa ko, Cheryl Calios. Lagi yung pinapayagan. Thank you. <laughs> Ian now, huwag kayong mag-skip ng ads.
Yan. Shout out.
Shoutout sa mga taga-QC dyan. Ang layo na biniyahe namin pero baksak rin namin mo. <laughs>
Nakakapagod.
Sir!
Nagpunta kami ng Cavite para kumain lang ng ano, sisig. Tapos dito tayo bumalik.
Bagsak mo eh. Bagsak namin mo. Ay, doon kita. Wala, sir.
Tama. 1, 2.
Ay, tatlo ka sa kapot-pot, master, ha?
Sir.
May right safe, ha?
Anong falls yun? Tayo pinanggaling, boy?
Balete Falls.
Balete, sir.
Tagpuan.
Thank you.
Thank you, sir.
Hey, sige, sige.
Asan na, asan na? Hindi yan, hindi yan. Mali, mali, mali.
Hindi ako, hindi ako.
Hindi yan, hindi yan. Ito, sino to, Chloe?
Hey.
Shoutout po sa Jose Abad Santos Bambang McDonald's team. Ayan. Yun lang po.
Hello?
Ay, sige, sige. <laughs> Ano?
Uy! Sir!
Dito ka pala.
Dito ka pala!
Ito pa rin.
Maligayang bati! Sa iyong kaarawan, mabuhay ka hanggang gusto mo.
Sa iyong kaarawan. Hanggat gusto ko. Salamat.
Happy birthday.
Happy birthday ulit.
Wala sticker.
<laughs> Sir Noel, bigyan mo sticker. <laughs> Nag-picture eh.
Pa-picture.
Idol, idol!
Ay, ito.
Hawakan ko na, patay na kayo, wala na, hawak na.
<laughs> Thank you, ah. Oh.
Ano tayo?
Anjay, sama tayo.
Ayun na, so dito na namin tatapusin yung vlog namin kasi birthday ni Sir Noel eh. Pero bago natin tapusin yung vlog natin, bago tayo magmatandang kasabihan, isa muna ang Jen, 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 Jen. Happy, happy, happy birthday. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday. Happy, happy, happy birthday. Happy, happy. Ayun na, so dyan na namin tatapusin. Huwag kakalimutan ang matandang kasabihan. Ang mag-comment, mag-like at mag-subscribe. Ang hindi mag-skip ng ads.